Hello, Mama B ng lahat. Si Mama B pala to. Yung mom-in-law daw niya diagnosed ng liver cirrhosis kahit di uminom ng alcohol. She is 72, bakit kaya ganun? Actually, good question yan, no? Kasi alam naman po natin na ang alak or ang mga alcoholic beverages ay hepatotoxic or nakakasira ng liver. Kaya ito ang most common cause ng pagkasira ng liver leading to liver cirrhosis, yung alcoholic fatty liver disease na magli-lead sa liver cirrhosis nga. Pero bakit nga ba merong mga nagkakaroon ng liver cirrhosis na wala naman, na hindi naman manginginom? Well, ang dami pong reasons, maraming reasons. Ang isa sa mga pinaka-common would be fatty liver pa rin dahil sa mga kinakain natin. May tinatawag tayong non-alcoholic fatty liver disease na pwedeng mag-progress into non-alcoholic steatohepatitis leading to liver cirrhosis. So masisira din po. Kahit ang atay or ang liver natin ay isa sa mga pinakamatibay na organ, siya yung naglilinis ng katawan natin ng mga toxins, nadadamage, nasasaktan din siya. So, ano pang ibang causes? Mga infections. Viral infections specifically, yung most common would be chronic viral hepatitis B infection, tsaka hepatitis C infection. Merong ibang infections din, tsaka ibang parasites na pwede rin mag-cause nun. Pwede rin na mga genetic problems, pinanganak ka na, yung genes nyo na ganun. Merong mga autoimmune diseases din na pwedeng makasira din ng atay. Meron din namang mga drugs or mga toxins na pwedeng makasira din po ng liver, leading to liver cirrhosis. So marami pong dahilan. Pero yung isa sa mga most common would be na non-alcoholic fatty liver disease. So dapat alagaan nyo po yung atay nyo. Kumain ng tama, healthy, iwasan yung matataba, mga mamantika, mga processed food. So eat healthy. Tapos, yun. Alam mo na? Alam mo na!